Ano? Posporo? Pati ba naman posporo? Buti pa yung posporo may bahay. Kayo walang posporo.
Ano yan? Ano ba yung pinagsasabi mo sa pinsan mo?
Ay nako, gulay na naman. Siguro okay na to. I-ano ko na lang to siguro. Igigisa ko na lang. Kaso ang problema namin, wala kaming bigas pang saing. Rosalie! Utusan nga muna kita. Pumunta ka nga muna kay Tito Gustin mo. Manghiram ka muna ng singkwenta para may pangsaing tayo. Wala kasi tayong bigas eh.
Sige po, Tay. Pupunta po ako. Nagugutom na din po kasi ako eh.
Ganun ba anak? O sige, sabihin mo na lang din kay Tito Gustin mo, babayaran ko rin siya kasi na-delay lang din ang sahod ko eh.
Sige po, Tay. Aalis na po ako.
O sige anak ha, bilisan mo para makakain na tayo.
Sige po.
Rosalie, saan ka pupunta?
Ah, dyan lang, Kylie. Gusto mo sumama ka? Pupunta kasi ako sa bahay ng tito ko, kay Tito Gustin. Sabi kasi ni tatay, manghiram daw ng pambili ng bigas kasi hindi pa kami kumakain.
Ah, ganon. Sige, Rosalie, sasama ako sa'yo.
Tara. Tito Gustin? Tito Gustin?
Ano naman yun, Rosalie? Sigurado ako may kailangan ka na naman. Kasi kada pupunta kayo dito, lagi na lang kayo nanghihiram. Ganyan na lang ba gagawin nyo? Lagi nanghihingi, nanghihiram?
Hoy, Naneng, ba't ganyan ka magsalita? Pinsan naman natin yan ah.
Kasi kuya eh, pag pupunta na lang dito, laging may kailangan eh.
Ano ba yan? Ano ba yan, Nani? Ba't nagsasagutan kayo ng kuya mo? O, si Rosalie pala yan.
Oo tay, si Rosalie lagi nanghihiram.
Nani, ano ba yung sinasabi mong yan? Nani, pumasok na muna kayo sa loob. Kyle, pumasok na nga kayo sa loob. Rosalie, ano ba kailangan mo sa akin?
Tito Gustin, sabi po kasi ng tatay ko, manghiram po daw siya ng pambili ng bigas. Babayadan niya na lang po daw pag nakuha niya na po daw yung sahod niya. Di pa po kasi kami kumakain.
Ah, ganun ba? Magkano ba pinapera ng tatay mo sa akin?
fifty lang po, Tito. Sabi po sa akin ni tatay.
Oh, eto may fifty ako. Tapos umuwi ka na para makapagsaing na kayo.
Tito, salamat po dito sa fifty ha. Uuwi na po kami. Tara na, Kylie.
Oh, sige.
Rosalie, ba't ganyan yung pinsan mo? Ang sama ng ugali.
Hayaan mo na, kahit masama ugali niya, pinsan ko pa rin siya. Tara na, Kylie, para mapagsaing na kami kasi nagugutom na ako eh.
Sige.
Oh, mga anak, huwag kayo masyado malikod doon yung pupuntahan natin ha. Teka lang, sasarado ko yung pinto.
Uy, Kuya Gustin, mukhang may lakad kayo ah.
Oo, Aris, ipapasyal ko yung mga bata. Pupunta kami ng Wawa Park.
Ah, ganun ba Kuya Agustin? Sige, mag-iingat kayo ah. Kuya Agustin, magkakape sana ako eh. May kape sa bahay, kaso walang asukal. Wala kasi ako ditong pera eh. Kahit dos lang, pairamin mo nga muna ako. Babayaran ko rin pag sahod ko.
Ah, ganun ba, Aris? Oh, ito, meron ako singkwenta rito. Bigay ko na sa'yo yan, huwag mo nalalanin yan.
Maraming salamat Kuya Agustin ah.
Ay nako, may panagganahan pala si Rosalie. Si Boy Hingi.
Ano ka ba, Naning? Huwag ka ganyan magsalita sa tito mo, ha? Aris, pasensya ka na sana ko, ha?
Okay lang yun, Kuya Agustin. Totoo naman eh. Huwag kang mag-alala, Naning. Lahat ng utang ko sa tatay mo, babayaran ko rin. Kuya Agustin, dito na ako.
O sige, mag-ingat ka, Aris, ha? O, tayo, halika na. Mamasyal na tayo.
Okay na siguro to. Ay, wala na pala kami posporo. Wala pa naman ako pambili. Rosalie, alagay nga muna rito.
Bakit po, Tay?
Rosalie, naubusan tayo ng posporo eh. Wala na akong pambili rito. Nabili ko na ng bigas at saka ulam. Pumunta ka muna kay Tito Gustin mo. Manghiram ka muna ng posporo.
Sige po, Tay. Pupunta po ako kay Tito Gustin.
Sige anak, bilisan mo ah, para mapagluto na ako.
Opo. Kylie! Kylie, samahan mo ako pumunta kay Tito Gustin.
Rosalie, ano na naman peramin mo kay Kuya Gustin? Baka mamaya nandiyan na naman yung pinsan mong masungit.
Posporo lang naman na hiramin ko. Baka hindi naman magalit yon. Tao po, Tito Gustin.
Naning, tingnan mo nga kung sino yung kumakatok.
Opo, tay. Oh, nandito na naman kay Rosalie. Ano naman kailangan nyo?
Naning, nandiyan ba si Tito Gustin? Manghiram lang sana ako ng posporo kasi pinapapunta ako dito ni Tatay.
Ano? Posporo? Pati ba naman posporo? Buti pa yung posporo may bahay. Kayo walang posporo.
Naning, ano ba yung pinagsasabi mo sa pinsan mo?
Ay, alam mo ba, lagi niya inabi si Rosalie, kahit sa kalsada, salbahe siya.
Oo nga, Kyle. Naning, muro ka nga ng konti. Kakausapin ko kayo. Ikaw, Naning, nakikita ko, salbahe ka sa pinsan mo. Paano kung ganyan, ganyan ka ng pinsan mo? Ikaw nanghiram sa kanya, tapos hindi kanya pahiramin. Ano mararamdaman mo, di ba masakit? Sana huwag kang ganyan sa pinsan mo. Siya nga pala, Rosalie, ano ba kailangan mo?
Tito, pinapunta po ako dito ni Tatay para po manghiram po ng posporo kasi po naubusan na po kami ng posporo.
O, nakita mo, Naning, posporo lang pala hiniram ng pinsan mo, tapos pinagdadamot mo pa. Imbis na tulungan mo, pahiramin mo ng posporo, pinagdadamutan mo pa. Tapos kung ano-ano pa pinagsasabi mo sa kanya masakit. Kaya Naning, humingi ka na ng sorry dito sa pinsan mo.
Sorry po, Tay. Di na po ako magsasalita ng masasakit. Sana po, Tay, mapatawad niyo po ako.
Sabi ko nga sa'yo, huwag ka sa akin humingi ng tawad dito sa pinsan mo. Kasi sa kanya ka nakagawa ng kasalanan.
Opo, Tay. Rosalie, sorry sa'yo sa masasakit na sinabi ko at naging madamot ako sa'yo. Sana mapatawad mo ako, pinsan. Pwede ba?
Oo, Naning, mapapatawad kita kasi pinsan kita eh.
Salamat, Rosalie, at napatawad mo ako. Pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.
Okay, dalawa, yumakap na rin kayo.